Bakit nga ba Coast Guard at hindi Navy ang ipinapadala sa West Philippine Sea? Alam niyo bang ito ang madalas itanong ng ating mga kababayan? Una sa lahat, ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy ay magkaiba ang mandato. Ang Philippine Coast Guard ay nakafocus sa maritime governance. Kapag sinabi mong maritime governance, tinutukoy nito ang maritime safety, marine environmental protection, at maritime law enforcement. Ito ang aming core functions na naaayon sa Republic Act 9993 at ipinapatupad namin mula sa ating mga panloob na katubigan hanggang sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa kabilang banda, ang tungkulin ng Philippine Navy na bahagi ng Armed Forces of the Philippines ay territorial defense. Ito ang kanilang pangunahing mandato na naaayon sa ating konstitusyon. Subalit kung ganito ang pinagkaiba ng kanilang mandato, ay bakit Philippine Coast Guard ang kadalasang nakikita natin sa balita pagdating sa usapin ng West Philippine Sea? Ito ay dahil sa ang Philippine Coast Guard ay isang civilian maritime law enforcement agency. Ang paglalayag namin sa ating mga katubigan ay itinuturing na non-military in nature. Kumbaga, ang presensya ng mga puting barko ng Coast Guard ay mas naaangkop sa mga sitwasyong nangangailangan ng de-escalation at ng diplomasya. Ito ang tinatawag naman nating Coast Guard diplomacy. Ito ay isang maingat at matalinong estratehiya upang mapanatili natin ang presensya ng Pilipinas sa ating teritoryo nang hindi nagpapataas ng tensyon. Ginagamit ng Philippine Coast Guard ang aming mga puting barko upang magpakita ng presensya sa ating katubigan sa pamamaraang hindi agresibo, hindi military vessel pero mayroong legal na otoridad. Tayo ay assertive pero hindi rin naman escalatory ang ating deployment. Ang polisiyang ito ay naaayon rin sa regional norms sa buong rehiyon. Bukod sa Pilipinas, pati China, Japan, Malaysia, Indonesia at Vietnam at iba pang mga bansa ay umaasa rin sa kanilang white ships para sa pagpapatrolya. Layunin nating lahat na maiwasan ang mataas na tensyon at ang direktang military confrontation. Sa pagdi-deploy natin ng mga barko ng Coast Guard sa West Philippine Sea, malinaw ang ating mensahe. Ito ay nangangahulugan na alam natin ang ating karapatan at titindigan natin ito upang hindi magpasimula ng kahit anumang kaguluhan. Subalit huwag nating isipin na papalitan ng Philippine Coast Guard ang responsibilidad ng Philippine Navy. Dahil ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay kahit kailanman ay mananatiling pangunahing ahensya pagdating sa pagtatanggol ng ating teritoryo, soberanya at ng ating mga kababayan na Pilipino.